Gandang araw po sa ating lahat. Ako po si Joseph, ang Bible Reader. Basahin po natin to. Ang istorya nung tinulungan si Pedro ng isang anghel ng Diyos. Ito po ay nung kinulong si Pedro sa utos ni Haring Herodes at pinatakas siya ng anghel ng Diyos mula sa bilangguan. Acts twelve, one to twenty-four. Nang panahon ngang yaon ay iniunat ni Herodes ang kaniyang mga kamay upang pahirapan ang ilan sa iglesia, at pinatay niya sa tabak si Santiago na kapatid ni Juan. At nang makita niya na ito'y ikinatutuwa ng mga Hudyo, ay kaniya namang ipinagpatuloy na hulihin si Pedro. At nooy mga araw ng mga tinapay na walang lebadura. At nang siya'y mahuli na niya, ay kaniyang inilagay siya sa bilangguan at siya'y ibinigay sa apat na tiga-apat na kawal upang siya'y bantayan, na inaakalang siya'y iharap sa bayan pagkatapos ng Paskua. Kay, kaya nga't si Pedro ay iningatan sa bilangguan. Datapwat ang iglesia ay maningas na duma, dumalangin sa Diyos pat, patungkol sa kanya. At nang siya'y malapit nang ilabas ni Herodes, nang gabi ring yaon ay natutulog si Pedro sa gitna ng dalawang kawal at nagagapos ng dalawang tanikala, at ang mga bantay sa harap ng pintuan ay nangagbabantay ng bilangguan. At narito tumayo sa tabi niya ang isang anghel ng Panginoon at lumiwanag ang isang ilaw sa silid na kulungan, at tinapik si Pedro sa tagiliran at siya'y nagising, na sinasabi, "Magbangon kang madali." At nangalaglag ang kaniyang mga tanikala sa kaniyang mga kamay. At sinabi sa kaniya ng anghel, "Magbigkis ka at itali mo ang iyong mga pangyapak." At gayon ang ginawa niya. At sinabi niya sa kanya, "Isuot mo sa iyo ang damit mo at sumunod ka sa akin." At siya'y lumabas at sumunod, at hindi niya nalalaman kung tunay ang ginawa ng anghel, kundi ang isip niya'y nakakita siya ng isang pangitain. At nang kanilang maraanan na ang una at ang pangalawang bantay ay nagsirating sila sa pintuang bakal na patungo sa bayan, na kusang nabuksan sa kanila, at sila'y nagsilabas at nangagpatuloy sa isang lansangan. At pagdakay humiwalay sa kaniya ang anghel. At nang si Pedro ay pagsaulihan ng isip, ay kaniyang sinabi, "Ngayong nalalaman ko sa katotohanan ay sinugo ng Panginoon ang kaniyang anghel at iniligtas ako sa kamay ni Herodes at sa buong pag-asa ng bayan ng mga Hudyo." At nang siya'y makapagnilay na, ay naparoon siya sa bahay ni Maria na ina ni Juan na may pamagat na Marcos.
na kinaroroonan ng maraming nangagkakatipon at nagsisipanalangin. At nang siya'y tumuktok sa pintuang daan, ay lumabas upang sumagot ang isang dalagang nagngangalang Rode. At nang makilala niya ang tinig ni Pedro, sa tuwa'y hindi niya binuksan ang pinto, pintuan, kundi nagtakbo sa loob, ipinagbigay alam na nakatayo si Pedro sa harap ng pintuan. At kanilang sinabi sa kanya, "Naulol ka?" Datapwat buong tiwala niyang pinatut- pinatutunayan na gayon nga. At kanilang sinabi na yao'y kaniyang anghel. Datapwat nanatili si Pedro ng pagtuktok, at nang kanilang buksan ay nakita nila siya at sila'y nangamangha. Datapwat siya nang maudyatan sila ng kaniyang kamay na sila'y tumahimik, ay sinaysay sa kanila kung paanong inilabas siya ng Panginoon sa bilangguan. At sinabi niya, "Ipagbigay alam ninyo ang mga bagay na ito kay Santiago at sa mga kapatid." At siya'y umalis at napasa ibang dako. Nang mag-uumaga na ay hindi kakaunti ang kaguluhang nangyari sa mga kawal tungkol sa kung anong nangyari kay Pedro. At nang siya'y maipahanap na ni Herodes at hindi siya masumpungan, ay siniyasat niya ang mga bantay at ipinagutos na sila'y patayin. At siya'y bu- buhat sa Judea ay lumusong sa Cesarea at doon tumira. At galit na galit nga si Herodes sa mga taga-Tiro at taga-Sidon, at sila'y nangagkaisang pumaroon sa kanya. At nang makaibigan na, na nila si Blasto, na katiwala ng hari, ay kanilang ipinamanhik ang pagkakasundo, sapagkat ang lupain nila'y pinakakain ng lupain ng hari. At isang takdang araw ay nagsuot si Herodes ng damit hari at naupo sa luklukan, at sa kanila'y tumalumpati. At ang bayan ay sumigaw, "Tinig ng Diyos at hindi ng tao." At pagdakay sinaktan siya ng isang anghel ng Panginoon sapagkat hindi niya ibinigay ang kaluwalhatian sa Diyos. At siya'y kinain ng mga uod at nalagot ang hininga. Datapwat lumago ang salita ng Diyos at dumami. At nagbalik na galing sa Jerusalem si Bernabe at si Saulo, nang maganap na nila ang kanilang ministeryo, na kanilang isinama si Juan na may pamagat na Marcos. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, pakisubscribe na lang po. Salamat, yun lamang po. Sana po ay may natutuhan tayo.